Magandang araw, D J. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang lahat ng ito, pero siguro, parang sa bawat hakbang ko, may isang bagong kabanata na nagbubukas. Hindi ko na kayang itago pa. Hindi ko na kayang magsinungaling. Hindi ko na kayang magtago ng sekreto na pumatay sa loob ko araw-araw. Hindi ko alam kung anong klaseng pagkakamali ang ginawa ko, pero sa kabila ng lahat, nararamdaman ko na parang kailangan ko ng magsalita. Kailangan ko ng magtapat, kahit gaano kasakit. Si Mister, as usual, wala sa bahay. Matagal na sa abroad, nagbabayad ng mga bills, nagsusumikap para sa pamilya. Pero ako, ako naiiwan dito, nag-iisa sa mga gabing magkasama kami ni kumpare. Si kumpare na matagal ko nang kilala. Si kumpare na sa simula ay hindi ko pinansin. Pero ilang linggo na ang lumipas, at sa bawat gabing magkasama kami, sa bawat kwentuhan, may namuong bagay sa pagitan namin. Hindi ko inasahan, pero nangyari. Si kumpare, hindi ko alam kung anong nararamdaman ko sa kanya. Malakas ang dating niya. Siguro, dahil sa mga simpleng salita na minsan ay nagbibigay ng init sa katawan ko. O kaya naman, yung mga titig na parang walang kasalanan. Pero sa mga gabing magkasama kami, tumagal na lang ang mga sandaling iyon. Yung mga kamay niyang dahan-daang humahaplos sa likod ko, yung mga titig niyang hindi ko kayang tanggapin, pero hindi ko kayang itanggi. Sa lahat ng mga gabing magkasama kami, hindi ko kayang ilayo ang sarili ko. Hindi ko kayang hindi magpadala sa kanya. Pero si Mister, naiinis ako kasi, sa mga gabing magkasama kami ni kumpare, parang hindi ko siya nararamdaman. Parang kahit anong gawin ko, wala na akong maramdaman sa kanya. Laging abala, laging wala, laging isang text lang. Pero si kumpare, sa mga simpleng bagay, nararamdaman ko na parang may mali akong ginagawa. Nasa mga simpleng titig lang, nagbabago na ang lahat. Kaya nga siguro, ang nangyari, hindi ko na kayang takpan. Ang nangyari ay isang simpleng pagkakamali na hindi ko na kayang itago pa. At sa mga gabing magkasama kami ni kumpare, nangyari na ang hindi ko kayang ipaliwanag. Hindi ko kayang sabihin sa asawa ko. Hindi ko kayang isumbat sa kanya. Kasi alam ko, mali ito, pero hindi ko kayang bawiin. Kaya ngayon, D J, narito ako, nagtatapat sa'yo at sa mga makikinig. Hindi ko na kayang magtakip pa. Hindi ko na kayang pigilan pa. Hindi ko alam kung anong mangyayari pagkatapos ng liham kong ito, pero sana, may makikinig. Sana, may magbigay ng payo. Kasi ngayon, naguguluhan ako. Wala na akong ibang magawa kundi magtapat. Minsan, naiisip ko kung paano nga ba ako napunta sa ganitong kalagayan.
Siguro, may mga bagay na nangyari na hindi ko na kayang iwasan, at lahat ng yun ay nagsimula sa mga simpleng desisyon na hindi ko agad pinansin. Si Mister, siya lang ang aking maaasahan, at habang siya ay malayo, parang ako na lang ang mag-isa sa isang madilim na landas. Hindi ko na matandaan kung kailan ko unang naramdaman na may kulang sa buhay namin. Si Mister, napakabuti sa akin, pero may mga pagkakataong sa bawat tawag niya mula sa abroad, may nararamdaman akong pagkawala sa pagitan namin. Nagkakasalubong lang kami kapag may pagkakataon siyang makauwi, at sa mga sandaling iyon, pakiramdam ko magkasama kami, pero sa likod ng mga mata ko, tila siya'y abala na lang sa trabaho. Siguro tama siya, kailangan niyang magsakripisyo, pero paano naman ako? Paano ako matututo maghintay ng matagal, mag-isa sa mga gabi ng kalungkutan, nang walang kasama? At sa mga gabing yun, doon ko unang nakilala si kumpare. Si kumpare, hindi ko inaasahan, pero siya yung naging gabay ko sa mga gabing walang kasamahan. Si kumpare, na parang sa bawat tingin niya sa akin, may ibang klaseng init na dumaan sa katawan ko. Hindi ko na kayang itago, D J. Mula sa mga simpleng kwentuhan namin, nagsimula ang lahat, tapos napuno ng mga titig na hindi ko kayang ipaliwanag. Parang may magnet na humihila sa akin at hindi ko kayang pigilan. Yung mga gabing magkasama kami, hindi ko alam kung anong nararamdaman ko, pero parang may iba. Yung mga gabing iyon, doon ko nahanap yung pakiramdam na matagal ko nang hinahanap. Si kumpare, hindi siya katulad ni Mister. Wala siyang inaalalang responsibilidad sa buhay tulad ni Mister. Si kumpare, parang ang tanging iniintindi ay ang kaligayahan niya, at minsan, hindi ko maiwasang ma-attract sa ganoong klaseng buhay. Hindi ko na kayang itanggi na sa bawat tawanan namin, sa bawat kwentuhan, may nararamdaman akong iba. Bawat titig, bawat haplos, ramdam ko na parang may lumalalim na koneksyon, isang bagay na hindi ko dapat maramdaman, pero nararamdaman ko pa rin. Ang bawat pagdapo ng mata niya sa katawan ko, ang bawat pagkakataon na nagkakasama kami sa isang kwarto, tahimik, parang kami lang dalawa ang nakakaalam ng mga nangyayari. Hindi ko alam kung anong nangyari. Kung bakit ako sumang-ayon sa mga simpleng imbitasyon niya. Siguro, dahil sa nararamdaman kong pagkakit sa pagmamahal na hinahanap ko, at dumating siya, hindi ko na kayang pigilan. Parang sa bawat gabing magkasama kami, pakiramdam ko siya na ang may karapatan sa katawan ko. Sa kanya ko lang natagpuan ang init na hindi ko kayang itanggi. Kaya nga, D J, ang hirap magsalita, kasi hindi ko na alam kung saan ako lulugar. Si kumpare, si Mister, at ako, naguguluhan na ako, at kahit anong gawin ko, alam ko na hindi ko kayang iwasan ang nararamdaman ko. Ngayon, natutunan ko na hindi lahat ng nararamdaman ay tama. Pero alam mo, D J, yung nararamdaman ko kay kumpare, yun na yata ang pinakatotoo na naramdaman ko sa matagal na panahon.
Sa bawat gabing magkasama kami, hindi ko kayang sabihin kung anong klaseng koneksyon iyon. Bawat sandali na kami ay magkasama, nararamdaman ko na parang may ibang init na sumik sa katawan ko. Alam ko, mali, pero hindi ko kayang itago. Ask ChatGPT. Nagulat ako sa mga sumunod na pangyayari. Hindi ko akalain na ganun magiging reaksyon ni Mister sa sinabi ko. Ang mga mata niyang puno ng galit, hindi ko kayang itanggi. Sa bawat titig niya, parang tinutusok ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko, o kung anong nararamdaman ko sa mga sandaling iyon. Para bang may nagsisiksik na bigat sa dibdib ko, at hindi ko alam kung saan manggagaling ang lakas para harapin siya ng mata sa mata. Sinabi ko na, D J, pero sa tuwing naiisip ko ang bawat salitang binitiwan ko, parang humihirapan ako. Si Mister, hindi ko alam kung dapat ba akong matakot o magtago. Ang sakit makita siya na ganun, kasi alam ko na ako ang may kasalanan. Pero sa mga oras na yun, mas naramdaman ko yung takot kaysa sa guilt. Ang mga tanong niya, yung mga walang tigil na tanong, parang ang hirap sagutin. Bakit mo ginawa yan? Paano mo ko niloko? Tanong niya sa akin, habang ang mga kamay niya ay nangangaligkig sa galit. Paano ko ginawa yan? Ang sagot ko, ang sakit. Gusto ko sanang magsinungaling, gusto ko sanang sabihin na wala lang, pero hindi ko kayang ipagkait ang sarili ko. Hindi ko alam, eh, sabi ko, hindi ko na kayang maghintay, mister. Hindi ko na kayang mag-isa. Hindi ko alam kung paano ko pinilit ilabas yun, pero natapos ang lahat ng ito sa mga simpleng salitang hindi ko kayang bawiin. Sa bawat sagot ko, mas lalong tumitindi ang galit ni Mister. Hindi siya makapaniwala, hindi siya makapagsalita, hanggang sa sumabog siya at nagalit. Nagsimulang magtulakan, mga galit na salitang lumabas sa bibig niya, habang ako, natutulala lang, hindi ko alam kung anong gagawin. Kung paano ko siya pahapayin o kung paano ko siya patawarin sa mga tingin niyang puno ng sakit. Ang hirap makita siya na ganun, ang sakit na parang ang lahat ng pinaghirapan namin ay nawawala na lang sa isang iglap. Naisip ko, D J, kung may chance pa ba para sa amin. Kung may pagkakataon pa ba kami para mag-ayos. Pero hindi ko alam kung kaya ko pang ayusin ang mga nasirang parte ng buhay ko. Si Mister, ang tanging tanong niya na wala ng sagot ay kung paano siya makakaligtas sa sakit na dulot ko. Kung ang kasalanan ko ba ay nararapat para sa pagpapatawad na hinahanap ko. Si kumpare, hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa kanya. Hindi ko kayang magharap sa kanya, hindi ko kayang ituloy ang lahat ng nangyari sa amin.
Ang hirap ng pakiramdam ko. Hindi ko alam kung saan ang tamang daan. Siguro, hindi na kami magkakaroon ng pagkakataon pa para mag-ayos. Ngayon, hindi ko alam kung anong mangyayari. Hindi ko alam kung paano ko siya hiharapin. Ang nararamdaman ko, D J, ay magkahalong takot, guilt, at higit sa lahat, ang sakit na dulot ng hindi ko kayang itanggi. Nais ko sana sanang magtago sa ilalim ng lupa, pero hindi ko na kayang magtago. Siguro, darating din ang araw na mababayaran ko ang lahat ng ito, pero sa ngayon, ang tanging alam ko, wala akong magagawa kundi harapin siya. Ang mga araw pagkatapos ng confession ko ay parang isang mahabang gabing walang katapusan. Walang araw na dumaan na hindi ko naramdaman ang bigat sa dibdib ko. Lahat ng nangyari, parang sinadyang mag-umpisa ng isang chain reaction na hindi ko na kayang pigilan. Si Mister, hindi ko na alam kung ano pa ang dapat gawin. Nakita ko siya sa mga mata niyang puno ng puot at sakit. Hindi ko alam kung paano ko siya haharapin, kung paano ko siya papatawarin sa galit na nararamdaman niya. Si kumpare, wala na siyang ginugol na kahit isang minuto para tanungin ako o pag-usapan pa. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya, pero sa mga sandaling yun, pakiramdam ko hindi ko na kayang harapin ang sarili ko, lalo na sila. Ang relasyon namin ni Mister, parang mga sirang piraso ng salamin na hindi ko na kayang buuin. Hindi ko alam kung saan ako lulugar sa kanya. Si kumpare, hindi ko na rin makita. Lahat ng mga nangyari ay nagsimulang magbago, at ang mga paboritong sandali ko na sana ay puno ng saya ay biglang naging puno ng takot at panghihinayang. Yung mga usapan namin ni kumpare na parang walang hanggan, bigla na lang naging mga alaala. Ang mga gabing puno ng init, bigla na lang nawala. Si kumpare, na parang may iba na siyang buhay na tinatahak, hindi ko kayang tanungin. Wala na siyang panahon para sa mga galak ng puso ko. Pati na rin si Mister, wala na akong magawa kundi maghintay sa mga sandaling ayaw ko nang mangyari. Bawat araw, ako lang mag-isa. Naiiwan ako sa bahay, nakatambay lang, walang ginagawa kundi mag-isip ng mga bagay na hindi ko na kayang baguhin. Ang mga nakaraan ko, nagiging ulap na nawawala. Sa lahat ng mga sandaling yun, ramdam ko na hindi ko na kayang bawiin ang mga pagkakamali ko. Pero ang pinakamahirap sa lahat, D J, ang mga tanong ko sa sarili ko. Kung paanong wala na akong kakampi, wala na akong magagawa kundi tanggapin ang bawat pagkatalo na dulot ng sarili kong desisyon. Sobrang bigat na hindi ko kayang yakapin ang sarili ko, parang ang mga kamay ko ay hindi na kayang magtaglay ng mga pagkakasala ko. Alam ko na hindi ko na kayang harapin si Mister sa mga sandaling ito. Ang galit at sakit sa mga mata niya, ramdam ko na hindi siya magpapatawad.
Si kumpare, hindi ko na alam kung anong nangyari sa kanya, kasi masyado na siyang malayo, at ako, nandyan lang, naghihintay ng sagot sa mga tanong na wala ng sagot. Hindi ko kayang ipaliwanag kung gaano ko siya na-miss, pero siya na mismo ang umatras sa akin. Sa mga gabing magkasama kami, hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Hindi ko alam kung paano ako nakarating sa puntong yun. At ngayon, ang tanging nararamdaman ko lang ay ang malupit na pagdapo ng mga consequences. Ngayon, ang mga relasyon ko, na parang dati ay walang hanggan, ay parang mga piraso ng buhangin na tinangay ng hangin. Si Mister, hindi ko kayang harapin sa mga sandaling ito. Si kumpare, hindi ko na kayang gawing solusyon sa mga pagkukulang ko. Ang sakit, at hindi ko kayang alisin. Isang pagkakamali lang ang nagbago sa lahat, at ramdam ko na wala na akong pagkakataon pang ayusin ang lahat ng ito. Minsan, hindi ko kayang matulog ng maayos. Siguro, kasi ang daming tanong na naglalaban-laban sa isip ko. Bakit ko ba ginawa yon? Bakit ko pinili si kumpare? At bakit ko pinabayaang mangyari yung lahat ng yon? Bawat gabi, mag-isa akong nag-iisip, hindi ko kayang tumakbo mula sa mga desisyon ko. Hindi ko kayang iwasan yung sarili ko. Alam ko na mali ako, pero bakit parang may pagkakataon na hindi ko kayang pigilan? Kasi, D J, habang iniisip ko, parang isang malaking tanong na hindi ko kayang sagutin. Si Mister, hindi ko na siya nakikita sa parehong paraan. Paano ba siya, si Mister na walang ginawa kundi magsikap at magtrabaho sa ibang bansa para sa amin? Paano ko siya niloko? Parang lahat ng mga araw na magkasama kami, pakiramdam ko may kulang. Siguro, hindi ko kayang tanggapin na, sa kabila ng lahat ng ginagawa niya, parang hindi ko na nararamdaman na siya ang katuwang ko. May mga gabing kahit nandyan siya, pakiramdam ko, malayo siya. Hindi ko na nararamdaman na siya yung hinahanap ko. Pero si kumpare, bakit ko siya pinili? Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Si kumpare, parang isang anino sa aking gabi na hindi ko kayang palayasin. Parang sa kanya lang ako nakahanap ng mga bagay na hindi ko nararamdaman sa sarili ko. Pero ngayon, nangyari na, at hindi ko kayang alisin ang lahat ng mga iyon. Ang mga gabing magkasama kami, yung mga simpleng titig, yung mga hinagkan ko sa kanya, wala akong ibang alam kundi magpadala. Ang sakit, kasi ang dami kong iniwasan na hindi ko kayang ipaliwanag. Tapos, si kumpare, parang hindi rin niya ako pinansin. Wala na siyang pakialam. Binitawan niya ako ng walang kalaban-laban. Minsan naiisip ko kung kaya ko pang baguhin lahat ng ito. Kung may pag-asa pa ba kami ni Mister? Kung kaya ko bang maging totoo sa kanya, at sa sarili ko. Kasi sa ngayon, ramdam ko na ang tanging nararamdaman ko lang ay ang pagkatalo. Yung mga alaala ng mga pagkakamali ko, hindi ko na kayang itago. Hindi ko kayang isumpa na walang epekto ang lahat ng nangyari sa amin.
Gusto ko sanang sabihin kay Mister na, sorry, pero alam ko na hindi ko kayang ayusin yun. Yung mga galit na nararamdaman niya, yung mga pagdududa, hindi ko kayang bawiin. Kaya't ngayon, D J, hindi ko alam kung paano magbabalik loob sa kanya. Si kumpare, hindi ko rin kayang hanapin. Siguro, sa mga desisyong ginawa ko, nagiging mas klaro na ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin. Ang sakit lang kasi, sa kabila ng lahat ng mga pagkatalo, parang wala akong magawa kundi tanggapin na sarili ko ang dahilan kung bakit umabot ako sa ganito. Hindi ko alam kung saan ako pupunta ngayon. Kung maghahanap pa ba ako ng pagkakataon na magsimula ulit. Pero sa mga sandaling ito, lahat ng mga bagay na hindi ko kayang balikan, yun na lang siguro ang kailangan kong itapon. Wala na akong ibang magawa kundi mag-isip, magmuni, at tanggapin na ang bawat hakbang ko, may epekto, at hindi ko na kayang baguhin ang lahat. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan, pero ang alam ko lang, gusto ko na talagang magsimula muli. Hindi ko na kayang magpatuloy sa buhay na puno ng takot at guilt. Sa bawat araw na dumaan, parang mas lalong tumitindi yung bigat sa dibdib ko. Si Mister, na parang wala nang natirang tiwala sa akin, hindi ko na alam kung paano ko siya papatawarin, pero siya, hindi ko rin kayang patawarin ang sarili ko. Sa mga araw na yon, nagdesisyon akong humarap sa kanya. Hindi ko na kayang magtago pa. Hindi ko na kayang ipagpatuloy ang buhay ko na parang wala akong nararamdamang sakit sa mga nagawa ko. Si Mister, sa bawat araw na magkasama kami, ramdam ko yung pangingilid ng mga luha sa mga mata niya. Hindi ko kayang magpatuloy sa ganito. Hindi ko kayang ipagpatuloy ang pamumuhay na parang walang nangyaring masama. Kaya yon, nagsimula akong mag-isip. Siguro, hindi ko kayang magbago ng isang gabi lang, pero kailangan ko nang magsimula. Nais kong magtapat sa kanya. Gusto ko sanang sabihin sa kanya lahat, na hindi ko kayang ayusin lahat ng nangyari, pero hindi ko kayang ipaliwanag. Walang salita na makakapawi sa sakit na nararamdaman niya. Lahat ng mga desisyon ko, lahat ng mga pagkakamali ko, naiisip ko na hindi ko na kayang itanggi. Sorry, ang simpleng salita na gusto kong sabihin sa kanya, pero hindi ko kayang ilabas. Kung sana, may ibang paraan para mapawi yung sakit na nararamdaman niya, pero wala akong magawa. Hindi ko kayang bawiin ang lahat ng nangyari. Tinutulungan ko siyang mag-ayos ng mga bagay na hindi ko na kayang ibalik. Bawat patak ng ulan sa mga mata ko, ramdam ko na parang hindi ko kayang itanggi ang sakit na dulot ng pagkatalo. Si Mister, nung una, hindi siya makapagsalita. Wala siyang sinabing kahit ano, pero ramdam ko na yun yung mga sandaling gusto ko siyang yakapin at sabihin sa kanya na hindi ko kayang mawala siya. Hindi ko kayang mawala yung pagkatao ko sa kanya. Bawat galit na nararamdaman niya, ramdam ko, at sa bawat saglit na hindi siya tumitingin sa akin, parang may mga piraso ng puso ko na nawawala.
Hindi ko na kayang magtago. Hindi ko kayang magpatuloy sa buhay ng walang katuturan. Ang mga pagkakamali ko, natutunan ko na hindi ko kayang iwaksi. Siguro, sa mga susunod na araw, matutunan ko kung paano maging totoo sa kanya at sa sarili ko. Pero ngayon, D J, lahat ng sakit na nararamdaman ko, siya lang ang makakapag-ayos. Kung hindi ko kayang patunayan sa kanya ang lahat ng mga nasira, hindi ko kayang ipaliwanag kung paanong isang araw, magsisimula kami ulit sa isang bagong kwento, isang kwento na puno ng pag-unawa, pagmamahal, at, sana, pagpapatawad. Nandyan na, D J. Ang pinakamalaking takot ko sa buhay ay nangyari. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko o anong gagawin ko, pero naruroon silang dalawa, si Mister, na ang mga matay puno ng galit, at si kumpare, na walang ibang ekspresyon kundi ang malupit na sakit ng pagkatalo. Nakaupo kami sa harap ng isa't isa, pero parang hindi kami magkakakilanlan. Wala nang ibang nararamdaman kundi ang matinding tensyon. Kung dati, nagkaroon kami ng mga sandali na puno ng saya, ngayon, parang lahat ng pagmamahal at init ng puso ko ay nawasak na, naiwang tanging alingawngaw na lang sa hangin. Mister, hindi ko kayang pigilin ang luha ko habang pinagmamasdan ko siya. Yung mga tanong niya, yung mga sumabog na salitang lumabas sa bibig niya, nagsasabi na lang ako ng, sorry, pero parang hindi sapat. Masyado nang malalim ang sugat na dulot ko. Hindi ko na kayang itago pa ang lahat ng pagkakamali ko. Wala akong magawa kundi harapin siya ng buo, at tanggapin ang lahat ng maaaring mangyari. Anong meron kayong dalawa? Tanong ni Mister, ang tinig niya ay puno ng sakit at puot. Gusto ko sanang magtakip, gusto ko sanang magpaliwanag, pero sa mga sandaling iyon, ramdam ko na hindi ko na kayang ipaliwanag ang lahat ng nangyari. Parang lahat ng mga desisyon ko ay nagkakonekta sa isang puntong hindi ko kayang ayusin. Si kumpare, hindi rin nagsasalita. Nasa gilid lang siya, tahimik, at parang ang lahat ng mga tingin niya ay nagsasabi na hindi ko na siya pwedeng balikan. Hindi ko na kayang buuin pa ang lahat ng mga nangyari sa amin. Si Mister, tinitigan ako, at alam ko na ito na ang huling pagkakataon na magkausap kami. Kung may pagkakataon pa kaming magsimula, naramdaman ko na wala na yon. Ang mga galit niya ay masakit. Ang mga salitang binitiwan niya ay parang mga talim na tumama sa puso ko. Hindi ko kayang ipaliwanag kung paano ko siya pinagdusahan. Hindi ko kayang sabihin kung gaano kasakit na makita siya na may galit sa mga mata. Pero sa mga sandaling yun, alam ko na hindi ko na kayang baguhin pa. Si kumpare, hindi ko kayang harapin. Alam ko na ang lahat ng nangyari sa amin ay wala ng halaga. Si Mister, tanging siya na lang ang nararamdaman ko ngayon. Walang ibang lalaki, walang ibang pagkakataon. Pero sa mga sandaling ito, ang mga mata ni Mister ay nagsasabing tapos na.
Hindi na siya maghihintay pa. Si kumpare, wala na akong karapatang maghanap pa ng ibang pagkakataon sa kanya. Sabi ko na nga ba, wala na akong pagkakataon sa kanya. Ang sakit, D J. Hindi ko na kayang magtago. Gusto ko sanang balikan ang lahat ng mga gabing puno ng init, pero alam ko na hindi na pwede. Hindi ko na kayang magpatuloy na hindi totoo sa sarili ko. Si kumpare, wala na siyang pakialam, at si mister, wala nang natirang tiwala sa akin. Nasa huling sandali na kami ng pagkakataon ko, at naramdaman ko na lahat ng desisyon ko, pati ang pagkatalo ko, ay isang tadhana na hindi ko kayang labanan. Ang huling tanong ko sa sarili ko, D J, ay kung anong klase ng buhay ang natitira sa akin pagkatapos ng lahat ng ito. Kung hindi ko na kayang magbago, kung hindi ko kayang ibalik ang lahat ng nasira, ano na ang magiging kalagayan ko sa huling sandali ng buhay kong ito? Hindi ko na alam kung anong sagot ang bibigyan ko ng sarili ko. Isang linggo na ang nakalipas mula nang magtapos ang lahat ng iyon, at sa bawat araw na dumaan, parang unti-unting nababawasan ang bigat na nararamdaman ko. Hindi ko pa rin kayang magpatawad sa sarili ko, pero natutunan ko na tanggapin na may mga pagkakamali talaga sa buhay na hindi mo na mababago. Si Mister, hindi ko alam kung makakaya pa naming magsimula muli. Sa ngayon, naglalakad kami ng magkahiwalay na landas, ngunit sa kabila ng lahat ng nangyari, ramdam ko pa rin ang sakit ng mga desisyong ginawa ko. Pero ngayon, D J, nararamdaman ko na unti-unti akong nakakabawi. Hindi ko na muling bibigyan ng puwang ang mga pangarap na maibalik pa ang lahat ng nasira. Si kumpare, hindi ko na kayang tignan pa. Hindi ko na kayang alalahanin ang mga gabing magkasama kami, yung mga pagkakataon na pakiramdam ko lang ako yung pinili at iniintindi. Si Mister, mahirap tanggapin, pero natutunan ko na kailangan kong respetuhin ang kanyang desisyon. Kahit hindi ko kayang baguhin ang lahat ng nasira, natutunan ko na may mga bagay na hindi ko kayang ipilit. Sa bawat araw na dumaan, natutunan ko na ang mga pagkakamali ko ay hindi kabiguan. Kung tutuusin, baka nga kung hindi ko pinili ang maling desisyon, hindi ko matutunan kung paano maging totoo sa sarili ko. Si Mister, kahit na hindi kami magkasama ngayon, natutunan ko na ang pagmamahal ay hindi palaging sapat para magtagumpay. Minsan, ang respeto at tiwala ang mas mahalaga. Para sa kanya, natutunan ko na ang pagiging tapat ay mas mahalaga sa mga bagay na hindi ko pa natutunan dati. At si kumpare, alam kong hindi na kami magkakaroon ng pagkakataon pa, pero sa kanya ko natutunan na hindi palaging ang init ng katawan ang magdadala ng tunay na kaligayahan. Ang mga gabi namin ay mga alaala na lang, mga sandali na minsan ko lang naranasan, pero natutunan ko na hindi ko na dapat pang ulitin. Ngayon, D J, wala na akong ibang hinahangad kundi ang mapatawad ang sarili ko. Hindi ko alam kung anong hinaharap ko, pero natutunan ko na hindi ko na kailangang pilitin ang sarili ko sa mga bagay na hindi ko kayang kontrolin.
Kung babalik pa kami sa dating buhay namin ni Mister, tanging siya na lang ang makakapag-decide nun. Pero ako, natutunan kong yakapin ang mga pagkatalo ko, at tanggapin na kung hindi kami magkasama ngayon, may dahilan yon. Ang mga desisyon ko, hindi ko na kayang baguhin. Wala na akong magagawa kundi tanggapin na sa mga sandaling yon, ang pagiging makasarili ko ay nagdulot ng sakit sa iba. Pero sa ngayon, sa kabila ng lahat, natutunan ko na may mga bagay sa buhay na hindi ko kayang kontrolin. Hindi ko na kayang balikan pa ang nakaraan, pero natutunan ko na hindi ko kailangang patawarin lang sila, kailangan ko ring patawarin ang sarili ko.